Ayun, good morning mga sir. Pakita ko lang yung tanim ko dito sa gilid ng grahe. Patola, ayan. Diyan ko lang tinanim. Tapos yan, pinagapang ko lang dito. Ayan. Dito lang sa gilid-gilid ng grahe yan. Ayan. Ito may bunga na siya, oh. Ayan. Nilagyan ko pala ng pabigat para daw tumuwid. Ayan, 3 araw pa lang yan. Malaki na. Malaki na agad. Meron pa yan dito. Ayan. Nilagyan ko rin ng bato. Mga next week pwede nang gulayin. Ayan, malaki na oh. Tsaka malaking klase siya ng patola. Hindi siya tulad ng mga nabibili sa palengke na <clears throat> matitigas yung balat. Tsaka pastar. Ayan. Pagdating doon, pinapabalik ko na naman siya papunta dito. Ewan ko naputol doon, oh. Ayan, may mga sibol na naman. Ayan, sibol na ulit. Tsaka yung bulaklak na yan, pag may sumibol, kinukuha ko yan. Parang yan yata ang parang lalaki. Tapos sinusubo ko siya doon sa bulaklak ng lalaki. Para, ay, ito pala. Ito yung lalaki, tapos yun ang babae. Ayan. Itong bulaklak nito, susubo mo lang dun sa lalaki, babae para mabuo. Tulad ng ginawa ko dito. Yun lang mga boss. Salamat.